Naiyak na lamang itong si Chris Paul sa kanyang pagbabalik sa L A Clippers kung saan marami ang sumisigaw ng C P three, C P three, C P three sa kanya. Sa L A Clippers, dito mga idol nakilala itong si Chris Paul. Dito pa siya lalong umusbong. Nagsimula siya sa dating New Orleans Hornets at sa Clippers talaga siya nakilala at nagdevelop pa. Sa ngayon mga idol, dahil dito ay pinag-iisipan na rin ho ni Chris Paul na maglaro pa ng dalawang season sa N B A. Ibig sabihin nito ay hindi lang siya one year, kundi posibleng dumagdag pa siya ng isang taon at pwedeng dalawang taon para maglaro pa para sa L A Clippers. Ayon pa mismo kay Chris Paul, na-miss niya raw itong si James Harden. Siyempre, nagsama sila sa Houston Rockets. Ayon pa mismo kay Chris Paul, mayroon silang unfinished business at yun sa ngayon ang kanyang tatapusin. Sa pagpunta sa L A Clippers ay hindi magagarantisa na itong si Chris Paul ay magkakaroon ng starting lineup position bilang gwardya. Siya ay ibabangko, coming off the bench at posibleng maging six-man player doon sa Clippers. forty to forty-five million lamang ang maibibigay ng Golden State Warriors na short-term deal kay Kuminga sa loob ng dalawang taon. Pwede namang seventy-five to eighty million sa tatlong taon pero long shot po yun. Sa ngayon ang pinakamaganda ay forty-five million. Yun lang po ang pinakamagandang maibibigay ng Warriors sa kanya. Marami ho dito mga idol ang tumutula kay Kuminga na tanggapin na lang muna ang forty-five million na yan at patunayan ang kanyang kagalingan sa Golden State sa loob ng dalawang taon at baka posible siyang mabigyan o mabiyayaan ng malaking kontrata. Mayroong qualifying offer ang Golden State Warriors sa kanya sa presyong seven point nine million dollars at kung kanyang tatanggapin iyon ay magiging free agent siya sa two thousand twenty-six. Bali maglalaro pa siya ng isang taon sa Golden State Warriors. Para sa inyo, anong kontrata kaya rito ang tatanggapin ni Kuminga, ang forty-five million sa Warriors o ipipilit niya ang kanyang sarili sa ibang kupunan? Samantala, heto naman ang isang mock trade sa pagitan ng Lakers at ang Portland Trail Blazers. Sa mock trade na ito ay matatanggap ng Lakers itong si Robert Williams the third at kanilang ipapadala si Maxi Kleber, Dalton Knecht, isang two thousand thirty-two second round pick para sa Blazers. Kahit na mayroon pang DeAndre Ayton at Christian Koloko at Jaxson Hayes itong Lakers ay nais pa nilang magkaroon ng malalim na rotation sa kanilang center position. Kaya sa ngayon ay kabilang sila sa mga kuponang nagpapakita ng interest kay Nikola Vucevic at kay Robert Williams. Ngayon mga idol, okay lang ang proposal na to sapagkat hindi rin naman nila napapakinabangan itong si Maxi Kleber. Galing pa ito sa injury recovery. Samantalang si Dalton Knecht ay hindi na nga mataas ang value para sa ibang kupunan. Kaya nararapat na lamang na itong si Robert Williams ang kanilang kukunin para kahit papano ay mayroon silang pang backup kay Hayes at kay Ayton. Pero mayroong malaking disadvantage. Expiring contract itong si Robert Williams. Magiging free agent siya sa susunod na offseason. Kaya posibleng pag-isipan dito ng Los Angeles Lakers yung masasayang na asset na kanilang ipapadala para makuha lang siya at aalis din pagkatapos ng isang season. Para sa inyo, ano ang komento ninyo dyan, mga fans ng Lakers? I-comment lang sa comment section.